Magandang araw, mga lods, at welcome back sa ating new episode sa pamamalat kasama si Master Den Fishing Adventure at si Yung Sisid Adventure.
Antay na lang tayo mga idol sa kasama natin si Master Din.
So, inantay ko na lang sila mga lods kasi bumabiyahe pa sila ng mga thirty minutes. At babiyahe kami ng halos yung oras papunta sa spot at nandito na kami sa spot mga lods sa Tulaan, Babatngon, Leyte. Ito yung spot yan mga lods at pasang-pasa na kami kasi umuulan pa. At medyo maalon yung spot, siguradong malabo yung dagat. At sinubukan namin mamana pa rin kahit medyo malabo yung spot. Dahil sa layo ng binahe namin ay dapat na maiuwing pang ulam kahit ganito yung kalagayan ng panahon.
Adventure kasama si Master Den Fishing Adventure
So ayan na nga.
uh,
Ako yung naunang lumangoy at
yung
susubukan natin kung ano yung lagay ng spot natin dahil konting alon lang ay siguradong malabo na yung dagat.
yung maalon pa makaka shout out sa lahat at
So ayan, samahan niyo ulit kami sa aming Night Spearfishing ngayong gabi. So dito mga lods, sa amin ng dagat tayo, ayan. Sobrang naamuhan ng dagat. Kaya yan yan yung quality na ating video at ayan. First fish natin, sobrang likot ng camera dahil sa amin nga mga lods. Isa malagang bukid. Yan sa kulong malagang bukid. Kaya huwag na tayong magpili-pili pa mga lods dahil hindi ganito uh, ganda yung kalagayan ng spot. Huli na lang ang pwedeng may ulam. Dito, meron tayong nakita isang seven eleven Club o onse onse kung tawagin sa ibang lugar o tawag naman sa aming isla ay Kurugmata. Ayan, medyo maliit pa. Kaya hinayaan ko na lang muna. Hanap na lang tayo ng ibang isda o mapapana.
At dito, hanap ulit tayo. Pero nakita natin ito, sayang naman, kunin na natin isang pyramid top or samong. Ilalaga na natin to at sasawsaw natin sa toyo. At ito ay tatay na isang hinog o barhead spine foot o ulamba o tagbago kung tawagin sa lugar namin. So, second fish, oras na ito isang hinog or barhead spine foot mga lods. Size na. Ayan, libre lang yung pangulam. At ito, hinabol natin ito medyo maliit na lagbok na yung dalawa pa sila pero mahilap. Ayaw magpalapit kaya sinubukan natin panain niya isa pero hindi na successful yung pagtira natin. At ito, sana namang ul tagbago mga lods at ayan, stone shot. Ito yung pangatlong huli natin mga lods. Kasi ilang piraso lang yung nahuli natin sa gabing ito. Pero libre na rin, ay naka isang kilo rin sa rin siguro tayo. Kasi meron na tayong tinola at mayroon pang pinaksiw na good for almusal at pananghalian. Yung na yung ulam natin sa ating mga nahuli. So dito tayo tayo. Dito meron sa yan, no? Meron sa sana tagbago. Pero sobrang hirap na pwesto niya kaya hindi na natin napana. Kaya hinayaan na lang natin siya. Dito ito na naman, isa na namang samong yung pinulot natin. Pandagdag ulam na rin. At lumalabo po masyado yung spot mga lods. At ito, isang danggit. Lali ang danggit mga idol. Good size na siya mga lods. At ilang isda lang yung nakikita natin. Pero merong mga malalaking isda sa may medyo malalim. Pero sa sobrang labo ng spot ay hindi na, na, hindi na maabot ng flashlight natin. Kaya ito na lang. Isa namang dalagang bukid. Nung nakuha natin dito.
Hindi natin successful. Labo-labo sana yan na good size na. Pero hindi tinamaan. At ito na lang. Isang lawihan. O lawihan pero pantos sumampa na. Ayan. Ito rin siya ng siri. Yung pinana natin. Na stone shot mga lods. Ilang piraso na rin yung ano, libre na rin yung ulam natin. Tapos ito, danggit. Kunin na rin natin ito mga lods. Ah, ganda na ito kaysa wala talaga. Pandagdag na rin to dahil sa kalagayan ng panahon at ng spot natin ay hindi na talaga tayo pipili pa ng mas malalaki. O ito na naman. Yun, hindi tinamaan isang lawian. Sarap sana yun pang sabaw at malinamnam yung lasa ng isda niya. Ito, siri na naman. Kunin na lang ito mga lods. Na headshot. So na, pipili ka pa, uhuwi ka. Walang mahuhuli talaga. At ito isang bayang. Basta, yan o, sobrang ilap. Pero hinanap pa rin natin yan. Dahil yung sinasabi nilang kumakain ng dumi. Pero maharang na yan, linisan na natin mabuti. Medyo malinis naman yung spot na to kasi hindi ito yung mga beach ng Babatngon Leyte. At ayan, dalawa danggit sana. Pero hindi tinamaan yung mas malaki kaya yung maliit yung nahuli natin. I-double check sana natin pero hindi naging matagumpay yung kumpara natin sa isda. Ganyan, walang sayang-sayang sa pinapara natin mga lods at kinakain natin yan lahat. Kasi sobrang mahal na ng isda dito sa may Tacloban City. Kaya, siyempre, pipili ka pa ba? Ayan, danggit na naman mga lods. Libre-libre na rin. Kahit ganito yung kalagayan, meron pa rin tayong nahuling isda. At dito pumara na rin ako na oh, parotpot kung tawagin na yung parang sapsap. Sapsap siguro yan. Yan. Sapul ka, homes. Parotpot ka. Ay, nadali natin mga lods. Ito talaga yung masarap yung pangsabaw. O paksiw mga lods sa yun sila lods eh. O lawayan kung tawagin siguro ito sa ibang lugar.
Ito, pati ito. Sinubukan natin panahin pero hindi natamaan mga idol. Sasabay sana natin yung pangpaksiw at ayun na nga. Nagdesisyon na sila Master Den at si Yom C C Adventure na umahon na lang kasi di na talaga nakikita yung spot at nababangga na kami sa bato. Siyempre, ahon na lang talaga tayo. At hindi naman, hindi naman ganun. Ah,
Uy, uy.
nalayo, wala talaga tayo mapapahon. Meron pa rin. O ayan yung oras na umahon kami, seven fifty. Mga lods, at six thirty yung umpisa, isang oras din yung langoy namin. Pero malapit pa lang yung lalangoy namin mga lods. Sobrang labo kasi ng dagat, kaya ahon na lang. Kaysa baka mabangga pa tayo sa bato at masugatan pa tayo. Uh, mas malala pa yun, kaya bawi na lang sa susunod. So shoutout nga pala sa mga nanatili na nanonood sa ating videos at sa ating YouTube channel.
Kapara. Para kapara di na ato gi biyahan.
At kung na-upload mo to at hindi ka pa nakapag-subscribe ha sa ating YouTube channel, at sana maklik mo yung subscribe button at oh, para pilit sa ating videos. At maraming salamat. God bless po sa inyo lahat.
Wala yung try na ako diha. Maayo man, ma maayo na no kung ilang lubong. Ha? Maayo na ko lubong nila lubong. So, hindi na kayo si
So, uwian na mga lods. Masyadong malabo yung dagat. Eh, siyempre, hindi naman tayo pang ulam. Kaya goods na yan.
Ito pala yung huli ni Master Den, Fishing Adventure.
Dako nga dagat, tambok kayo, no?
Pangulam din.
Bago lang. Hindi na ako ng video eh, kay lubog man. Tira na.
Ah, kadako na pa ko do. Dako na. Mga good size na yung mga tag wala no, may danggit pati tagbago. <laughs> Kato dito sa inabugkagan kay gagmay pa na ako paman. <laughs>
Grabe to dito. Tinaw dito, pero
Oo.
At eto, paakyat na kami sa pwesto ng mga motor ni Master Den at ni Lee. Master Yung C C The Adventure. At nagkape muna kami saglit bago umuwi para maintindihan din yung tiyan natin bago bumiyahe. At yan lang talaga mga lods. Ano, pwede ma mapapag-ulamin ng dalawang beses. So ito lang lahat yung nahuli natin mga idol sa isang oras na dive. Halos isang oras. So, huwag sana kalimutan mag-subscribe, share, and like mga lods. At maraming salamat sa inyo.